Rise and shine! Pagkatapos nga ng ilang bagyo na dumaan, eto naman si Haring Araw at galit na galit na naman. Kaya naman sobrang naaawa na ako dito sa aking mga halaman. Talaga nga namang nalulupaypay kahit meron pa silang bubong. Lalong-lalo na nga pag tirik na tirik na ang araw. Kaya naman kinailangan ko na ulit ikabit yung mga netshade. At mapapalaban na naman nga itong aking mga braso sa paghuhukay at pagpuputol ng mga kahoy. Bali magbabaon nga lang tayo ng mga haligi para pagkakapitan nga ng ating mga netshade. Kaya tara at samahan niyo ako. Medyo mabigat nga itong bareta na gamit ko. Kaya naman kailangan natin itong diskartehan. Hindi nga lang pala ito yung unang beses na nagbaon ako nito. Bale maraming beses na. Kaya naman nakakuha ako ng technique para hindi ako masyado mahirapan. Kahit hindi ako sinlakas ng isang lalaki, kayang-kaya ko itong gawin basta may diskarte. Mabuti na nga lang at may natirang mga kahoy dito na pwede kong gamitin. Tira pa nga pala ito sa paggawa ng ating mga kulungan ng manok. Kaya naman hindi ko na kinailangan na bumili pa. Pinutulan ko nga ito kasi sobra yung haba niya. Tapos ayan, ibinaon ko na rin. Sa pagpo-farming talaga, hindi natatapos ang mga gawaing pangkarpentero. Kaya naman kahit ganitong bagay ay pinag-aralan ko na rin. Dahil kahit nga napakasimple lang at ipapagawa mo pa sa iba, ay medyo malalakihan ka pa ng gastos. Kaya mas mabuti na rin na may ganito akong kaalaman. Mahal pa naman ang labor ngayon. Tapos dito sa amin ay hirap pa nga ako makakuha ng mga karpentero minsan. Palagi pa naman may biglaang gawain katulad ng ganito. Kaya naman na-enjoy ko na rin ang mga ganitong trabaho dito sa aking garden. At hindi na nga ito bago sa akin. Tiyak sa mga susunod na araw ay marami pa tayong mga DIY na gagawin. Hindi ko sukat akalain na mag-e-enjoy talaga ako sa pagpa-farming. Dahil napakalayo nga nito sa ginagawa ko dati. Dati kasi ay puro papel at computer ang kaharap ko. Tapos ayaw na ayaw ko pa ang naiinitan. Ganun talaga siguro kapag nakita mo na yung passion mo. Hindi mo na alintana ang pagod at init. Lalo na kapag gustong-gusto mo yung ginagawa mo. And finally, ayan, tapos na tayo. Ito na nga pala yung outcome ng ginawa natin. Makakatulong nga ito upang mabawasan ang heat stress ng ating mga halaman. Ito na nga pala yung initransplant natin last week. Medyo malalaki na rin ito. Napakabilis nga lang nila lumaki. At para naman doon sa second batch, ngayon ko pa nga lang sila ililipat. Medyo padilim na nga rin nung time na yan. Nakalimutan ko kasi na dapat ngayon ay ililipat ito kaya medyo late na. Kaya ayan, inabutan na nga tayo ng dilim. At halos alas 7 na nga ako natapos dito. Nag-night checking nga rin pala ako after ko mag-transplant. Hinuhukay nga kasi ng mga palaka ito kapag gabi. Tapos tinatanggal ko rin yung mga tipaklong na nakahapon dito. Kinakain din kasi nila yung mga dahon nito. So paano ba yan guys? Bukas ulit.